Hindi ko na videohan. <laughs> So, andito kami sa may Mountain Breeze uh, Resort, sa may Tanay. Ocular kami para sa December. <clears throat> Wow, malawak na siya.
Walang aircon to, di ba?
Wala po.
Pero malamig sa ano to?
Opo, mga presko naman po sa paghapon na.
Hapon. Nagpo-foggy.
Opo, ma'am.
Uy, kasya talaga tayo dito, guys. Joanna, baka mahigad ka. Uy, ayos. Kasya tayo dito.
Ah, malapad pa nga, oh.
Oo.
Pwede pa dito.
Malamig dito sa December. Panalo na to.
Foggy daw dito.
Ito yung kitchen.
Oo, oh, buong to. Dito marami yung hanggang thirty packs dito.
Marami ng room.
Dito hanggang thirty packs.
Ah, kaya mas ma mas mahal. The same rate? Same rate per, per may per head pa.
Yung ito, twenty-one thousand. Pero ang less niya na lang is parang, yan.
Tapos dyan naman yung painom.
twenty packs.
Itong pinapakita namin sa inyo is Villa one. Villa one. So, titingnan din namin yung isang villa para at least makapili kami kung anong villa yung pag-stay namin sa December. Tayo, nag-aano pa ata si Kuya. Ito yung parang dining table. Yeah. Ayan si Kuya.
Ay, okay lang. Sige po.
Hi. Okay dito.
Villa to. Dito na lang tayo.
Oh.
Ah, lima din po yung kasama ng balay. Tapos doon po sa taas, tatlo din po. May C R din po doon sa may labas dito.
Anong villa to, sir?
Bilya to po dito.
Villa two.
Kakaano lang boss nito eh, renovate kaya.
Kaka-renovate lang.
Ay, sorry, sorry.
Dito, sala. Ang dami rin sila mga pang-activity sa mga kids. May trampoline pa dun, oh. Ayun, oh. Oh. Dining din to. Ayun, ito, ito yung may-ari eh. Ito ba yung may-ari?
So, akyat tayo dito sa parang second floor.
eighteen.
Uy, kasha.
Eighty, oh,
Ito.
yung pool niya, same ng pool, mag-share.
Ah,
Sa accommodation.
ah, so may accommodation sila.
Ah, so kung meron kami dito, meron din.
Baka malamig dito, pre. Ayun, oh. Fish pond. Fish pond sila. So mukhang mag-e-enjoy yung mga bata dito kasi sobrang dami rin nilang uh, activities. Saka malawak yung lugar. So possible magandang mag-book dito. Sana dito na lang. Pero syempre titingin pa kami ng ibang lugar. Tingnan namin kung ano yung pinaka-okay bago kami mag-book. So ito ang Villa three. Villa three.
Magkano to, kuya?
Nasa ano lang, fifteen lang.
fifteen. Okay.
Ano na?
So meron silang living room, uh, setup, tapos may ganun. Ayun, ayos yun. Ayan.
Yun yung labas yung taas.
Ito yung kwarto.
Activities dito bukod sa pool.
Pa?
Ano pang activities bukod sa pool?
Anong amenities na iba, kuya, bukod sa pool?
Wala, boss, puro na lang po ako nagtambayan.
Bukod sa swimming pool. Playground na lang, tambayan.
Playground.
Ayun, ito. Oh. Ayan. C R to, sir.
Ah, may tao, boss.
Ay, tao, may tao, may tao. Tapos ito yung view. Ayun. So, meron pang Villa four.
Gusto ko yung structure din kasi nandun sa loob yung kusina.
Pababa kami ngayon para makita.
Tapos yung sala malaki.
So, tingnan natin. Meron daw siya sariling pool. Tapos, um, good for fifteen packs. Nasa twenty-four K per night siya. Oo, sobrang laki. Panalo.
Saka may signal ba?
So, this is the Villa four. Ayan, dito sa Mountain Breeze. Hmm. Ganda rin. Panalo. May sarili talaga siyang pool, oh. Ang ganda din ng pool niya, eh, parang infinity pool.
Hindi sila natuloy. Nagkakausap ko kahapon.
So, dito yung room niya. Ito yung kitchen. Ito yung room. Ito yung luto. Ayan. Mm.
Hanggang ilang packs to?
fifteen.
fifteen. Masyadong
Oh, huh? Ayos na yung shower. Nice one.
Medyo masikip siya. Masikip. Oh, kulot-kulot.
Mas okay talaga yung Villa two.
Yes. Villa is, is the perfect.
Villa two. Perfect place. Ayan. Ganda rito. Ano meron dyan, kuya? Ah, ito yung ano, nandito kanina kita natin. Kwarto rin ba to?
Opo.
Hmm.
Yes, may tago sa sa
Ano lang? Ah, okay. Nice. Tapos sa taas. So, akit tayo para sa second floor. Ito siya. Hmm. Maganda sa Villa two. So, according sa kanila, so far, Villa two kami. <laughs> Villa two ang balak namin kunin kasi mukhang okay siya, malamig din. Wala magiging, ano dito medyo mainit sa Villa four. Pero okay kasi may sariling pool. So ayun lang, ito ang Mountain Breeze dito sa may Tanay. Yan. So at least meron kayong full picture kung ano yung itsura nitong uh, resort na to. Ah, kapagod nga lang. Galing Villa four. O paano? Nandito na lang.